Sa bawat tanong, O F W, may kwento, nagsasakripisyo, ako ay isa na sa kanila. Matagal akong nanirahan, nagtatrabaho sa Amerika. Lahat ng hirap, tinitiis ko alang-alang sa pangarap sa aking pamilya. Iniwan ko ang aking bunsong anak sa Pilipinas. Sa bawat gabi, panalangin ko sana, balang araw, magkasama kaming muli. Hindi madali ang buhay O F W. Mahirap, masakit, pero tinitiis ko ang lungkot, ang layo, ang pagod. Lahat sa kinabukasan ng anak ko. May mga katanungan gusto kong sumuko. Pero tuwing naisip ko ang mga ngiti nila sa Pilipinas, lumakas ang loob ko. Sa likod ng bawat padala, may luhang tinatago. Bawat ngiti, nakikita ko sa video call. May hapding hindi ko maipaliwanag. Pero sa puso ko, isang bagay ang malinaw, hindi ako nag-isa. Kahit malayo, alam kong kasama ko ang Diyos. Sa bawat hakbang, siya ang lakas sa tuwing nanghihina ako. Siya ang pag-asa ko tuwing ako'y malungkot. Dumating ang araw sa sagot sa aking panalangin. Nakauwi ako sa Pilipinas at sa wakas niyakap ko muli ang anak kong matagal ko nang hindi kasama. Itong hindi matutumbasan ng kahit anong pera. Ang pagkakataong bawiin ang panahon at muling itayo ang matibay na samahan bilang mag-ina. At sa pagbabalik ko, hindi lang relasyon ang binubuo ko, kundi isang bagong misyon sa buhay. Kasama ang anak ko, sinimulan namin ang aming negosyo sa Diamonds Business Club. Dito ko nakita na pwede palang pagsabayin ang magkaroon ng misyon sa buhay at magkakataong umasenso.
Dito, napatunayang kahit huli man ang simula, hindi pa huli ang lahat. Unti-unti natuto akong nagnegosyo at ang mismong aking anak na si Bal ang silbing mentor sa akin. Andiyan suporta ng buong grupo. At higit sa lahat, may gabay ng Panginoon sa bawat desisyon. Hindi kami perpekto, pero bawat tagumpay ay bunga ng panalangin at determinasyon. Sabi ko noon, Panginoon, kung para sa akin ito, ikaw manguna, at tunay nga mula noon, sunod-sunod ang biyaya. Masabi ko ngayon, ang negosyo namin ay hindi para sa pera, kundi para sa layunin at paglilingkod. Ngayon, bagong kabanata na naman sa buhay namin. Nakabili ako ng sasakyan, hindi lang para sa negosyo, kundi para sa mga apo kong mahal na mahal ko. Masaya ako. Nakikita sila at makabanding ng personal dahil madalas sa video call lang kami nagkausap. Iba pa din ikaw ang maging paborito nilang mamita. Ito ay bunga ng sakripisyo, sipag, at higit sa lahat, biyaya ng Diyos. Investment ito sa aming kinabukasan, sa kaginhawaan ng pamilya at patuloy na paglago ng aming negosyo. Kaya bawat na ginagamit namin ito, hindi ko nakakalimutang magpasalamat dahil kung wala ang Diyos sa aming kwento, wala rin lahat ng ito. Sa lahat ng O F W, sa lahat ng mga magulang, sa lahat ng lola, sa bawat taong may pangarap, ito ang mensahe ko. Huwag kang susuko. Kahit gaano kahirap, kahit gaano kalayo, ang tagumpay kayang-kaya basta kasama ang Diyos.
Manalangin, manalig, kumilos, at magtiwala na darating ang tamang panahon sapagkat sa bawat pagsubok, may tagumpay nakalaan naghihintay sa iyo. Basta pananampalataya sa Diyos, may pangarap at may aksyon. Sa Diamond Business Club, walang imposible. To God be all the glory.